Makausap natin si Professor Edna Co, Professorial Lecturer of Public Administration sa UP Diliman. Magandang hapon po, Professor Co. Welcome po sa Arangkada Balita.
Magandang hapon or gabi na ba?
Opo.
Magandang hapon, gabi sa lahat ng inyong taga-panood, pakinig.
Opo. Yes, una-una, Professor Edna, no, welcome ulit sa Arangkada Balita. Pero yun nga po, ano masasabi niyo po sa mga nangyayari ngayon? Sabi nga eh, mala telenovela eh, nandyan yung mga parties na nasisira, well, pati family. Ano po masasabi niyo, analysis niyo sa mga nangyayari ngayon sa politika?
Ako, by and large, nakikiisa ako dun sa pagtingin na napakaisang matindi pero masakit na nag-unfold na telenovela nga ang nangyayari sa bansa. Nakakalungkot ito kasi yung politika natin kung saan-saan pumupunta and yet hindi pa natin natatanaw kung ano yung kahihinatnan nito, no?
At kanina nga po, Prof, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. kay Zaldy Co na umuwi na at harapin ang kaso. Ano po ang masasabi niyo dito?
Sumasang-ayon ako dun sa ganong pagtingin kung may pagkukulang, pagkakamali sa politika at pag-violate sa ilang panuntunan ng governance, dapat talagang harapin, lalo na't mga tinitingala sila na leader, representante ng kanilang bayan, mga leader ng ating bansa. Nakakalungkot yung tatakasan na lang ang mga ilang responsibilidad na napaka-vital, lalong-lalo na sa mga kababayan nating naghihirap, no?
And Professor Co, no, ito yun na nga yung nangyari dun sa binitiwang salita ni Senator Imee Marcos laban sa kanyang kapatid. Ay una, sinabi nga ni Senator Panfilo Lacson na un-Filipino. Pero yun nga eh, ang ano dito ay sinusuyo niya yung mga base po ng mga Duterte, which is sa Mindanao, na hindi naman siya lubusan tinatanggap. Pero at the same time, sinusulo nga niya yung tulay sa North. So ano ho mangyayari sa political capital niya?
Actually, siguro dapat napag-isipang mabuti ni Senator Imee Marcos yung kanyang positioning, yung political gesture niya. So dahil at the end of the day, unang-una, napaka-un-Filipino, incorrect, na talikuran yung sarili mong pamilya, angkan, at mawala ka, mapadala ka dun sa ilang tao na palagay ko naman ang politika ay salungat, magkaiba dun sa pinaninindigan ng marami nating kababayan. So palagay ko nasa crossroad etong si, siguro hindi lang crossroad, ano, mukhang nakapagdesisyon na siya kung saang pathway siya tutungo at sino ang kanyang kakampihan tungo sa kanyang gustong mangyari.
And Professor Co kanina nagsalita, partner, di ba si Pangulong Bongbong Marcos na sinasabi niya yung nagsasalita is hindi yung sister niya na pagkakilala.
Hindi daw niya kapatid.
Ito yung first time niya actually na in-address yung issue na yan. Tingin niyo tama yung pag-handle po niya? Dahil talaga all throughout, eh, tahimik po si Pangulong Marcos sa mga binitiwang salita ng kanyang kapatid.
Ang naa-appreciate ko sa Pangulo natin ay hanggat hindi mo siya, anong tawag doon, yung sinusungkit, hindi naman manggagaling sa kanya yung mga ilang statement, pananalita na makakasira, no? So sa kanya, unbelievable, hindi ka panipaniwala ng isang kapatid, isang kamag-anak ay magiging ganon ang behavior patungkol sa Pangulo. At dahil dito, siguro kahit na sinong Filipino family, ganon din yung magiging pagtingin, no? Magiging sentimiento na kapatid ko ba ito, <laughs> di ba? Kasamahan ko ba ito sa isang pamilya? Eh bakit ganito ang kanyang pananaw ngayon at ang kanyang pinaninindigan? So sa akin, very reflective yung sentimiento ng Pangulo na nagre-reflect ito ng isang typical Filipino family, eh, no?
And pagdating nga po sa mga ganitong klase ng pasabog laban sa ating Pangulo, hindi naman bago itong sinabi ni Senator Imee Marcos. Ilang beses na rin niya naungkat in the past, ano, except na galing na to mismo sa kanyang kapatid. Sa tingin niyo po ba, ito na ba yon pinakamalalang maaaring, kumbaga, maitira sa ating presidente or the worst is yet to come?
Ako hindi ko binibigyan ng impossibility na maybe the worst is yet to come dahil itong nangyaring nakaraang araw na pagtalikod sa sariling kapatid at sa sarili niyang pamilya ay unbelievable para sa isang Filipino household or isang Filipino family, no? Yung orientasyon natin bilang Asyano, bilang Filipino, parang nawala na ito eh, nalihis na ito eh. So ano pa yung pwede nating ikagulat? Posibleng kaya na meron pa? Sa aking palagay, may pwedeng mangyari na mga kagulat-gulat pa na pwedeng gawin ng senador.
Kumbaga wala na, imposible po ngayon eh.
Kasi parang
Kumbaga hindi mangyayari yan, na mangyayari yan.
oo eh.
Yung kahit sa imahinasyon mo lang, parang hindi na imposible ngayon eh.
Kumbaga, sabi nga din partner din and professor, no, parang ito si Senator Imee, tinaya na niya lahat, nag-all in na siya. Ang problema is wala nang balikan ito. Kasi sinusuyo niya, tingin ko, tinatry niya kunin yung mga pinks dati na sinasabi na gumagamit daw ng ipinagbabawal na gamot ang ating Pangulo, pero nawala na ngayon, nanalo na si President BBM. Pero ngayon, kala naman siguro ni Senator Imee ay kakampihan siya ng mga liberals. Tama po ba?
Actually, tama yung interpretasyon nyo. Palagay ko, naiibang Filipino electorate, ibang Filipino politicians and players ang nangyayari ngayon. Yung mga dating mga pasabog, pwedeng mas sinusuri na ng bawat political groups, mas sinusuri na ng mga kababayan natin, nagiging sensitibo na kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo, no? Sino ang paniniwalaan at sino yung may diferensya. So sa aking palagay, to a certain extent, nagmamature yung ating kababayan eh, no?
And itong issue po ng impeachment at confidential funds ni VP Sara, tila nakakalimutan na. Kumbaga, after the president, isiniwalat niya itong flood control project, nabaling ang atensyon sa Kongreso. I mean, di ba? Parang natakpan, na nawala tuloy, kumbaga ang layo ng millions tuloy ni VP Sara kumpara sa billions or trillions dito sa flood control project na kumbaga kung titingnan mo, mga kaalyado rin niya to eh.
Oo eh.
Hindi ho ba? So parang ang hirap i-navigate po ng ganito. Kumbaga, iisipin mo, oh, ito ba talaga yung gusto niyang mangyari o bahala na?
Actually, ano no, yung medyo, if I were in the shoes of the president, magugulantang talaga ako dito sa revelation ng flood control projects kasi bilyon ang pinag-uusapan at buhay at kalagayan ng mga Pilipino yung pinag-uusapan.
Professor.
So na-focus yung attention dito sa flood control, kaya siya nagbuo ng ICI, hindi ba? At itong mga pangalang lumilitaw at yung ilang investigation, nakita natin ay bahagi ito eh nung binuong ICI. So palagay ko tama yung step na yon. Subalit hindi lang ibinukas sa publiko yung mismong proseso ng ICI, hindi ba? Balikan natin yung usapin nung kay Vice President Sara. 19th Congress kasi yun eh, kung matatandaan natin, hindi ba?
Oo nga.
Subalit tayo ay pumasok na sa isang bagong kongreso, 20th Congress.
Opo.
Ibig sabihin, ang hirap i-pick up ulit at simulan dahil tapos na yung 19th Congress at nagsimula na tayo sa 20th Congress. Ibig sabihin, kailangan i-build up ulit yon ng panibago. At dahil dito ay nahahatak na rin tayo dun sa napakahirap ng sitwasyon ng administrasyon ngayon, ano? Kahit na gustong i-pursue yung corruption, allegation ng corruption ng Senado, andito naman sumabay yung usapin ng flood control projects na isang napakalaki at malaking impact nito sa ating bayan.
Opo.
Kaya Given the importance of this, no, yung etong sa flood control projects, pagbibigyan mo talaga ng malaking attention ito eh. Kaya binuo yung ICI, dahan-dahang nagbubukas na ng mga datos at impormasyon, who is who, sino ang na-involved, et cetera, et cetera.
Opo.
So, hindi madali yung kinakaharap ng ating Pangulo. Parang from all sides, talagang ang lalaki ng usapin, ang lalaki ng problema na dapat ay makita ng bayan kung ano ang tamang pamamaraan. Kaya nga, ang magandang punto naman dito, ang bayan ay buhay, ang bayan ay nagsasalita at sa aking tingin ay hindi nito bibitiwan yung kanyang pressure tungkol doon sa slogan ng accountability at transparency at panagutin ang na-involve sa corruption. Palagay ko ito yung general slogan na mananatili in the coming days.
Oo nga po. So yun nga, Professor Koy, yung naintindihan ko yung sinabi niyo, may yung tila nawalan ng momentum itong confidential funds. Kasi nga, nagpalit ng Congress, tas ito, lumabas yung sa flood control na napakalaking halaga. Pero yun nga eh, paano ho natin, pero if you're after accountability, dapat regardless kung gaano kalaki yan, ay nandyan pa rin. So paano natin mapapanatili po kaya yung interest ng public? Okay, nandyan na yung flood control. Pero dapat, wag natin kakalimutin na sa February ay pwede ulit magsampa ng impeachment case laban kay VP Sara.
Sa aking palagay, hindi yan nawawala sa guni-guni at sa imahinasyon ng administrasyon.
<laughs>
Pero sa tindi nung shock na inaabot ng buong bansa dito sa flood control projects, kailangan talaga may proper accountability. Both cases, Sara Duterte or flood control, nagdi-demand sa publiko, nagdi-demand ang publiko at sa ating mga leader ng accountability sa kanilang panunungkulan, accountability sa mga resources na winaldas, hindi maipaliwanag, at dahil dyan, sabay-sabay itong hindi lang lumitaw na, no? Kung hindi, sabay-sabay na magpuputukan ito in the coming months, in the coming weeks maybe.
And kung tutuusin naman po ay lahat naman sila involved dyan. Kumbaga, <laughs> parang in one way or another. Alangan namang tanggalin mo lahat, di ba? I mean, what are we to do? I understand there's a big rally sa darating na linggo, ano?
Katapusan, yeah.
And ano ba talaga? Kasi yung mga kabataan, kanina we heard Sir Alan German saying na ang mga kabataan ngayon, bukod sa accountability, naintindihan nila na yung regime change daw, sabi niya, ay hindi na kumbaga, uso. Kasi ilang beses na tayo nag-regime change, but we're still the same. Kumbaga, wala naman nagbago. Kailangan ata ng reforms moving forward, Professor Edna Co, apart from all these political noise going on. If we want real change.
Actually, yung change, medyo sa bahagi namin, no, yung sa public administration, ang medyo nagugulat ako, yung laki at bilang na na-involve dito sa flood control projects ng mismong nasa gobyerno. Hindi lang yung ano eh, hindi lang yung nasa labas ng gobyerno. <clears throat> Mismong high official sa loob ng gobyerno. Kaya ito ay malaking hamon para sa amin na panindigan yung accountability nun mismong mga natutukoy na undersecretary, mga direktor, mga assistant secretary, lahat sila lumalabas ang marami, no? Lumalabas na involved ito eh. So dilema, malaking problema at hamon para sa pagmamaneho ng ating public resources. So parang ano eh, at the same time, yun ding hindi tayo makapaniwala na sa tindi ng inabot na danger ng ating flood control projects na pumalya, no, na kurakot, hinihingi ng bayan yung fairness na harapin ng mga tao na nai-involve dito sa issue na to at magkaroon ng hustisya. Ibig sabihin, ang daming dadaan ng procedure kung paano sila isa-isang, anong tawag dito, i-scrutinize ng ating sistema at ng korte at tanggalin doon sa panunungkulan. No? Maliban dito, andun din yung in the coming months, baka balikan ulit ng ating chamber, ng ating legislature, yun ulit sa Vice President, no?
Kaya,
Pero in the meantime, hindi simpleng ano eh, hindi breath of fresh air yung itigil muna yung pagbaba ng Vice President.
Opo.
Hindi breath of fresh air yan. In fact, nagulantang tayo sa flood control projects na higit pa palang accountability yung dinidemand mula sa ating gobyerno.
Oo nga po.
So ito sabay-sabay na nangyayari.
Opo.
Kaya hindi nakakainggit maging presidente ng bansa.
Mahirap po talaga.
Oo, at dito, palagay ko, kailangan marinig yung boses ng kababayan natin. Kailangan ma-emphasize at marinig yung accountability, yung corruption issue, kung paano ito haharapin, no? At paano bibigyan ng justice yung mga naapektuhan nito.
Opo. Okay, maraming salamat po, Professor Edna Co, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi po, ma'am.
Magandang gabi rin sa inyong lahat.
Ingat po.